Game, game, game.
May luto nila kahapon, may may gata yun, boy.
Kahapon?
Hmm.
Wala. Walang gata yun. Dinurog nga yung ano eh.
Oh.
Yung pusit, dinurog.
Wala, may gata yun.
Pambira naman oh. Kain na na. Kain na na. Oh, di ba? So, sira yung diet ko nito. Sira ang diet. Sira ang diet ni Batman. Pwede ba yun?
Pwede.
Saan si ano? Rusty Boy. Itong buhay ng uh, ano, Eid. Itong buhay ng Eid ngayon. Di ba? Ay. Ay. Ang sarap po. Sarap. Sarap. Pusit. Ipon. Oh, di ba?
Di ba?
Hmm. Ganun. Yes.
Huwag lang.
Yes, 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 yes.
Minister Fumio Kishida, kasama nila ang ilan sa kanilang mga miyembro ng gabinete.
Pangat, pangat.
Sa panig ng Pilipinas, kasama ni P B B M sina Defense Secretary Gibo Teodoro, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Trade Secretary Alfredo Lacson.
Pangat. Pangat. Ah, mainit ang pangat. Nausok.
Ipinahayag ng tatlong lider ang kanilang pagnanais na mapanatili at maisulong ang kapayapaan sa Indo-Pacific region.
Okay. Di ba? Ah, <laughs> pangat yan kahapon pa.
Sa kanilang ipinahayag na Joint Vision Statement matapos ang trilateral meeting.
Init.
Ng mga trabaho sa bansa, nananatiling prioridad ang pagkakaroon ng akmang sweldo.
Yo. Ang bilis naman.
Sa gitna ito ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, pangunahin na ang bigas.
Natanggal na agad.
Rosa Cruz, U N T V News and Rescue. Diyos ang hahalagahan.
Naglabas ng pabatid sa publiko ang Department of Social Welfare and Development o
Sira yung diet.